Ay, nako. Punta nga ako sa ospitina ko. Ay, opisina na ako. Opisina. Ay, nako. Naglilinis na naman tong babaeng to. Ay, nako. Punta nga ako dito. Saan yung mga libro ko dito? Ay, hindi pa rin malinis tong kan ko dito. Hindi pa rin malinis. Grabe na talaga eh, no? Punta na nga ako dito. Ang tagal naman nito maglinis. Ang ingay-ingay naman nito. Saka ang tagal pa magwalis. Ay, nako. Magbakit-bakit ka pa dyan. Basta lumayas ka na lang dito. Dahil nagbabasa pa ako ng libro at baka matanggal ako sa trabaho. Alam mo naman ako ang pinakamayaman dito sa buong mundo. Ay, naku, hindi pa umalis itong babae na ito. Ay. Tagal naman maglinis na ito. Siguro mga 4:50. Alis na ako dito. Tagal naman nito maglinis. Malapit na nga magsara. Ay, nako. Ayan na. Ay, nako. Alis na nga ako. Ano naman tong sinabi nito? Saan kaya pupunta? Kakain nga ako dito. Siguro masaya naman yung mga paninda dito, no? Sana masarap, hindi mapait, saka maasim, saka maalat. Try ko nga ito. <coughs> Aray ko. Ang pait! Sabi ko na nga bang pait na nito. Ay, hindi ko na to babayaran, ah. Ang pait, ah. Makauwi na nga sa bahay. Hay, makatulog na nga ako. Malas naman tong buhay na ito. Ay, sino naman tong nakapasok na ito? Tutulog pa nga ako. Hoy, anong ginagawa mo? Ay, naku, hindi pa naman lumayas to. Ba't ang dami nila dito sa bahay ko? Hala.
Papapulis ko tong mga ito. Papakul ako ng pulis. Papakul ako ng pulis. 911 na to. 911. Ano ba yung mga maid dito, maid? Dapat tawag tayo ng maid. Bahala na nga. Punta na ako sa taas. Ang ingay nila dito sa baba. May sara nga ito. At may kon. Yan. Ganda dito. Magfa-fashion na ako bukas. <laughs> Ay, handa na ako pumunta sa fashion. Ay, sa wakas tapos na, pupunta na ako sa fashion. Ay, nako. Ano? Wait lang. Fired na ako? Bakit? Ano? Fired na din ako? At mawawala na yung bahay ko? Ay, nako, naglayas na naman ako sa bahay ko. Saan kaya ako maninirahan nito? Maglagay na lang ako dito ng tent. At dito na ako maninirahan muna. Dahil wala pa akong pera na pambili ng bahay. Nagugutom na ako. Saan kaya ako kukuha ng pagkain? Walang mga tira-tira dito. Kuha na ata nila. Punta muna ako dun sa tingnan ko kung may mabibili ako. Meron pa naman ako isang pera dito. Ito guys, so meron akong 3 pesos. Saan kaya mabibili yung 3 pesos na ito? Tingnan natin. Ito na lang pizza. Uwi na lang ako. Tingnan ko nga dito kung pwede pa ako magbenta dito at makakakita na naman ako ng pera. Yes po, bali 70, 70, 100, 100 na lang po. Thank you. Ngayon nakaipon na ako ng pera, may bibigay na ako sa boss ko. Hirap naman ilagay itong mga ito dito. Tingnan ko kung tatanggapin ulit ako ni boss dati kong dun sa taas na dun. Tingnan natin. Kaya sana tanggapin na lang ako.
Hindi na talaga pwede, boss. Pwede unti pero hindi talaga. Ay, nako. Pabalik na lang siguro ako next year. Hanap na lang ako ng pwedeng pagtrabuhan ulit. Card, okay. Thank you.
Go ka na doon.
Lang. <coughs> Thank you, boss, ha. Binigyan niyo pa ako ng chance para kumuha ng pera na ito. Pinaghirapan ko talaga ito ng 1 years ago. Kukunin ko na siguro yung mga gamit ko dito sa sem. Namimiss ko tong lugar na ito. Dati pa ako tumitira dito ng 1 year. Bibili na lang ako ng bahay.